Dito po kami nagripak sa ano, dito po sa fishing area namin kung saan po sila.
Fishing. Dapat ikaw na lang.
Mamimigay po kami, ang mga kaad.
Magandang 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 tanghali po sa inyong lahat. No? Ngayon po, uh, hindi muna nakakalaot mga ilang araw na. So ngayon ang gagawin po namin, uh, magre-repack muna kami ng mga bigas, uh, noodles, tsaka sardinas para pamimigay po natin sa,
Sardinas. Sa mga kapwa po natin mangingisda. So kaya bibigyan po natin sila ng kaunting tulong.
ayun, magbibigay po kami, kaya samahan niyo po kami. Magre-repack po kami ng uh, ayan, magre-repack po kami ng bigas. So, yun, mga kadre. Tara. Yan po, si Koreana Helao, ang aming munting backup. Natulong din naman pagre-repack, mga kaadre. <laughs> Ay, oh, actually, ayun. Oh?
Alin? Dito yata sa may dalawang...
Dito, pang-aginaldo.
Yun o, yun mga ka-adre, eh, ano na lang pala namin, iikot na lang to at ibibigay dun sa mga uh, mangingisda.
Ayun po sila mga kaadre, namimigay na po sila ng mga pang ano sa mga mangingisda.
Dala na ah. Kay Keto Ting.
Ayan po. Ang binibigyan nila.
Aha.
Yan po ang pamaskong handog ng
Pamilyang Joyce. <laughs> Mga kapamilya, ito po tayo, nag-uli. Nangangarap na sumikap na maging mayaman. It's a prank! <laughs> Ito po siya si Maring Joyce.
Lola!
Yan po ang bibigyan niya. Tayo papasok sa bahay ni Kuya.
Lola! Kay Kuya R J ni Kuya Pinante.
Di ba ang bait? <laughs>
Thank you.
Thank you rin. Happy New Year.
<laughs> Happy New Year!
Maglalakad na tayo.
<laughs>
Ayun, nauuna sila ang paring nano. Mga kaadre. Mga kaadre, nangangali din pala to.
Saan?
Buntis po yan, nag-uuli.
Ito na.
John, nandun yung ano mo.
Eh, ikaw ang
Huwag mo daw ugain. Ka! Hi mga kaadre, ito na po tayo nag-uli.
Mm, doon ako ko.
Ang bagal po ng alalay namin. Bagong lumakad. Tapos si paring paring Dutski. Sa
Ah! Ikaw na, may dito mo lang yung sa akin, ang kami nakatali-tali. Sa kanya naiwan.
Tayo ngayon sa may Purok Tres. Puntahan po natin dito yung ibang mangingisda natin. Diyan kay Lolo Ingo. Po, Purok Tres po ito. Ito po yung pinakamaraming ito po tayo mga kadre. Yan po, ito pong street na ito, Purok Tres po ito. Tapos meron pa po dito sa may eskinita, dito sa loob, papunta rito. Kay puntahan po natin dito. Kay Kuya Irad. Daw po. Ate Osang. Wala pong tao mga Mga kadre, pasukan ko na lang. Hati na lang natin kay Larissa. Yan sila.
Ano naman na ito? Ay, bibigat na nga.
Wala na diyan. Nabigyan na yan lahat.
Kay kanino? Kay Balag.
Oo.
Ay, mayroon na.
Kanina baga.
Kay, kay ano pa? Kay Kuya Erlito.
Ayun pala. I- iwan mo na lang doon, kalakwan.
Ayan o, kay... <laughs> Doon.
Tapos na yan. Dito na po kami mga kadre sa may street na ito. Dito kala Jason ni Saddam. Parang naano yung nagtutulak ng kariton mga kadre. Ano mga ka, parang ano, alpas daw yung huli nila. Huli niya kanina. Totoy oh. Doon na lang po sa anak natin ibibigay. Isa pa. Bali, dalawa sila. Magkapatid. Kay Adre Jason ni Adre Saddam. Yung kinuha na po nung pamangkin sa kanong anak. Tas dito.
Diretso.
Ano yung kanina pa kami kami si Tunay na.
Meron na yan.
Bising busy ah.
Ganyan talaga yung mga matigasin.
Lima agad.
Bising busy si Adre Kirat. Tulong paglalaba.
Ano kay... kay...
Kay Romnick ni Kuya Ayan. Ah. At ako na mag-abot.
Ayun pala.
Hindi pa ba na? Wala na. Ito na.
Ayun sila.
Ayuda na magsususun.
Mga ayuda ng mga mangingisda. Mga tropa ni Paring Nano.
Nga pala ka lang lapida ano.
Mama to. Oh, may bala to Bala to pasa.
Si Anel.
Bala.
Cyril. Ah, sige. Sabay ba yung kalalapidang? Saan kalalapidang?
Diyan sa kabila yata yun.
Doon yun, oh. Kilaw Lapidang?
May tinapay.
Kalalapidang. O, bigay ito kay Kalapidang.
Dito, sa ganito.
O, bigay ito dito kay Kuya Anil. Ah.
Ito na ang kalulapida.
Kay Kuya Anil, bigay mo yan sa Asli.
Dito, Papa.
Ah, katukin mo na.
Kay Kuya Tony.
Cheryl!
Oh, may bala to Bala to pasa.
Si ano?
Bala.
Cheryl! Ah, hindi.
Pagod na pag-ikot, mga kaadre. So yun, mga kaadre. Ah, tapos na kami magbigay ng mga niripak namin kanina. Diretso kami pamimigay. Yung ibang hindi pumunta dito, kami na po nagbigay sa mga bahay-bahay nila.
So, paano mga kadre?
Okay.
Patuloy niyo pa pong suportahan ang aming YouTube channel. Yun. Thank you po.
Bye sa inyo.
God bless po sa inyong lahat.
Sa uulitin na naman uli. Bye-bye.